Selena, alam ko nasaktan kita. Alam ko yun. Maintindihan ko kung hindi mo ako mapapatawad. Pero isa lang hinihiling ko sa'yo. Isa lang. Unawain mo ko. I missed you. Come on, Paolo. Come here. Kiss Daddy. Good night.
Come.
Good night, sweetheart.
Selena. Ano na ba nangyayari sa atin, Selena? Di ba napakasimple naman ang buhay natin noon. Mahal kita. Mahal mo ko. Masaya tayo. Buong buhay ko, lahat ng ginusto ko, nakuha ko. Nasa kamay ko ang alas. Pakiramdam ko nasa paanan ko. Nasa paanan ko ang mundo. Hanggang sa dumating si Junjun. Hindi ko alam kung paano matalo si Lina. Hindi ko maharap ang sarili ko. Hindi ko maintindihan ang sitwasyon. Hindi ko matanggap. Hindi ako handa. Ikaw na lang natitira sa buhay ko. Tapos pakiramdam ko parang unti-unti kang lumalayo. Hanggang sa tuluyan ng maagaw at mawala.
Mag-isa na lang ako. Hindi ko alam ang gagawin ko. Hindi ko alam kung saan ako papunta. Kailangan kita, Selena. Kailangan kita sa buhay ko. Selena, alam ko nasaktan kita. Alam ko yun. Maintindihan ko kung hindi mo ako mapapatawad. Pero isa lang hinihiling ko sa'yo. Isa lang. Unawain mo ko.
Mike.
I'm sorry. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita.
Mahal kita, Mike. Kahit ano nangyari, hindi magbabago ang pagmamahal ko sa'yo. Pero hindi ako maaaring bumalik sa'yo. Si Junjun, bahagi siya ng buhay natin. Kung hindi mo siya matatanggap, wala tayong bukas na hinaharap.
Selena, para sa'yo, gagawin ko.
Hindi, Mike. Hindi para sa akin. Para kay Junjun. Para sa iyong sarili.